Good morning, good morning mga kakumpuni. Meron tayong tanggap dalawang cellphone to. Samsung A10s, wala yung wifi and Bluetooth. Tapos yung Vivo Y90 niya, battery yung gagawin. Ito kukunin natin. Saan ka galing, sir? Ay, Navotas lang naman si sir. Ito, gagawin na natin to ngayon. Let's go. Ito yung... Ayan, pakita muna natin. Ayan, oh. Hindi na magbubukas yan. Ayan, wala na. Nag-off na. Ito kasi motherboard to, wifi IC to. Ngayon, re-repair natin to. Ito mga kakumpuni, nakita nyo lumalabas na yung wifi on, no? Kanina, di ba wala? Ayan, kukonect natin ngayon. Pagka kinonek natin, ayan, pangalan ng password ng wifi. Ay, pangalan pa rin ng anak ko. Tingnan natin kung kukonect. Pagka hindi kumonect, agoy. Ayan, hindi, nakaano naman to. Ayan. Keep wifi connection. Ayan, nakita nyo, nag-connect na siya mga kakumpuni, ha. Ngayon, ipo-format ko to, ililibre na lang natin. Sinabi ko na naman kay sir, no? Format natin ngayon. Format. Reset, ayan. Pag mga ganitong senaryo, alam nyo naman yung password, tas mabagal yung unit, pwedeng kayong mag-format o kaya pwede nyo sa akin pa-format, ililibre ko lang. Wala tayong bayad pagka ganyan, ha, basta't walang password. Pero kapag may password, matik may bayad tayo, ha. Ayan, format na.
Ayaw, di ma.
Ito na mga kakumpuni, natapos na natin yung unit ni Sir, ha. Ito, nilibre na lang din natin yung program para kahit papano ma-refresh, medyo bumilis. Tapos ito okay na. Pinalitan din natin ng battery. Charging pin kasi sira. Ito, sir. Ayan. Isoli na natin.